Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Urong! Pakiurong!
Urong please, kahit konti lang.
Kaunti lang, pakiurong, siksikan na tayo.
Urong kayo.
Medyo.
Sige po.
Usog pa.
Buhos na tayo! Ayun na! Ah! Ah!
Ay, salamat. Ang tagal din natin sa loob ng lata.
Why not ampalaya? Why not munggo at kalabasa? Why not gatas at keso? Why not, why not? Why not ampalaya? Why not munggo at kalabasa? Why not gatas at keso? Why not, why not? Why not, why not? Why not, why not? Why not, why not? Why not? Why not?
Sardinas? Bakit?
Anong bakit?
Eh di ba wala namang ganong sustansya yan, Kuya Edward?
Bakit mo naman nasabi yun?
Eh, ang liliit po eh.
Aba, dyan kayo nagkakamali.
Sino yun?
Kami! Sino pa bang nandito?
Kahit maliit kami, huwag niyo kaming maliitin.
Mga ano po, pinapreserve po ng mga isda, nahaluan ng mga iba't ibang uri ng mga sauce para po preserve.
Yung isda pong nilagyan ng sauce.
Meron pong nilalagay dito ng isda na ang tawag ay sardinas din po, na hinahuli din po sa dagat.
Hindi ko po alam kung ano to.
Makukuha po nating sustansya sa sardinas ay protina.
Protina, saka po zinc.
Protina po. Minsan po, yung sardinas po, ano po, hinahaluan po ng itlog, tapos po, i-scramble po, tapos po, piprito.
Sardinas po na may miswa.
Yung may miswa po. Tomato sauce po.
Kahit maliit kami, siksik kami sa sustansya.
Kahit nagsisiksikan kami sa lata.
Eh, ano po ba ang dulot ninyo sa kalusugan?
Kami ay nakatutulong makapagpatibay ng buto, magpalakas ng puso, at magpalaki ng kalamnan ng mga tao.
Talaga? Mabuti ang sardinas sa buto, kalamnan, at puso.
Tama yon. Dahil ang mga sardinas ay siksik sa mga sumusunod na sustansya, kahit kami mga sosyal sa Pransya ay kumakain ito. Ang sardinas ay mayaman sa calcium na nagpapatibay ng mga ngipin at buto. Galing ang calcium sa mga tinik mismo ng sardinas na nakakain natin dahil hindi ito tinatanggal. Bukod dito, ang sardinas ay mayaman din sa vitamin D. Mahalaga ito dahil hindi nagagamit ng katawan ng tao ang calcium kapag walang vitamin D. Karaniwan, kailangan pa natin magpaaraw para makakuha ng vitamin D. Sa sardinas, kumpleto na. May calcium na, may vitamin D pa.
Ayos ang buto-buto!
Dahil sa buto ng sardinas.
Kita nyo na? Bukod sa calcium at vitamin D, meron din kaming protina na nagpapalaki ng kalamnan.
At omega three fatty acids na nagbibigay ng proteksyon laban sa cardiovascular diseases o sakit sa puso at mga ugat na dinadaluyan ng dugo.
Eh, may tanong lang po ako. Bakit po walang ulo ang mga sardinas?
Tinatanggalan ng ulo at hasang ang mga sardinas dahil mabilis mabulok ang mga bahaging ito. Ang iba nga ay tinatanggalan din ng bituka. Para sa mga isdang hindi na tinatanggalan ng bituka, ibinababad ang mga isda sa tubig ng mahabang-mahabang panahon para matanggal ang mga laman ng bituka ng mga ito.
Kumbinsido na kami sa mga kabutihang naidudulot niyo sa aming kalusugan. Pero may tanong lang ako.
Ano yon?
Paano kayo napunta sa lata?
Dahil sa kanya.
Kanino?
Kanino?
Ako si Napoleon Bonaparte, ang emperador ng Pransya, at hindi magtatagal ng buong mundo. Nandito pala ang aking mga nasasakupan.
Nasasakupan?
Si Napoleon Bonaparte ang pinakaunang nagtangkang ilagay sa lata ang mga tulad naming sardinas.
Wait.
Di nga.
True lalo. Ginawa niya yon para may maipakain siya sa mga populasyon ng mga bayang sinakop niya.
Sige, ilagay na sa lata mga yan.
Wag po, wag po!
Marami pa tayong bayang sasakupin. Sakupin kaya natin ang bayang ito.
Huwag po, huwag po.
Opo, opo.
Ginoong Napoleon, eh, tapos na po ang pananakop niyo sa Europa. For your information, natalo po kayo sa gera.
Ah, ganun ba?
Opo.
Sige. Magpapadala ako ng isang tao ko sa Pransya para tiyakin yung sinasabi mo. Pakicheck nga kung talo na tayo. Okay? Habang hinihintay natin ang aking kawal, meriendahin na muna natin ang mga sardinas na yan.
Uy, wag po! Ang pinakasimpleng paghahanda ng sardinas ay diretso mula sa lata. Pwedeng iulam sa kanin o ilagay sa tinapay. Masarap na ito. Pwede ring pigaan ng kalamansi o kaya ay igisa sa sibuyas at lagyan ng kamatis. Pwede itong ilagay sa binating itlog. Pwedeng isahog sa gulay, sa pansit, at sa pasta. Oh, kayo, meron pa ba kayong alam na ibang paraan na paghahanda ng sardinas?
Eh, alam niyo rin po ba kung bakit sardinas ang kadalasang binibigay sa mga taong nasalanta ng bagyo, nasunugan, at iba pang kalamidad?
Dahil bukod sa madali at ligtas itong ihandang kainin, ay masustansya pa to. Ayon sa aking pananaliksik, ang mga isdang ginagawang sardinas ay tinatawag na sardinas dahil maraming katulad nilang isda ang matatagpuan sa Sardinia, isang isla sa Italy. Sa katunayan, ang dating ginagawang sardinas ay anim na uri ng isda na kabilang sa pamilya ng mga isda na kung tawagin ay Clupidae. Pero ngayon, mahigit dalawampung uri na ng isda ang ginagawang sardinas. Ang mga isdang tubig alat, malalambot ang buto o tinik, at kasing liit lang ng ating mga daliri ay pwedeng gawing sardinas.
Dahil sa ang sardinas ay siniksik sa bote o lata, ang salitang sardinas ay ngayon ginagamit para ilarawan ng mga tao na nagsisiksikan sa isang lugar.
Busing, parang tayo mga sardinas dito ah.
Ano mo, Edward? Masarap ka magluto ng sardinas.
Ah,
Pwede ka maging kusinero ng aming army.
ay, Ginoong Napoleon, salamat po. Pero kontento na po ako dito sa amin. Tsaka ayoko po kasi ng gere.
Ikaw din. Pag nasa amin ka, eh, ibibigay ko lahat ng sardinas na kaya mong lutuin. Salamat nga pala sa mga tip mo sa pagluluto ng sardinas. Masarap siya.
Ha, wala pong anuman yun.
O Edward, ako naman na may tip sa'yo.
Ano po yun?
Kung magtatabi ka ng sardinas, mas nakabubuti na ang lata nito ay binabaligtad mo paminsan-minsan.
Ah.
Eh, baliktarin po. Eh, bakit po?
Para isang dulo ng isda ay hindi matutuyo dahil hindi nabababad ng tomato sauce o ng mantika.
Oo nga no. Pag binaligtad yung lata, mabababad yung kabilang dulo ng isda ng tomato sauce o mantika. Ang galing nun ah!
Paano naman natin matitiyak na sariwa pa ang sardinas na ating bibilhin? Di naman pwedeng amuyin at pisil-pisilin ang lata. Para matiyak na sariwa ang sardinas, tingnan ang expiration date sa tatak ng lata. Tiyakin din hindi pa abot sa expiration date kapag kakainin na ito. At isa pa, iwasan ang mga latang may kalawang o kaya ay lumulobo o tila namamaga. Ibig sabihin ay may dagdag na gas na sa loob ng lata dahil nabubulok na ang sardinas. Kapag itatabi naman ang sardinas sa kusina, tiyaking tuyo ang paglalagyan. At kapag nabuksan na ang sardinas at hindi naubos, ilipat ng lalagyan bago ilagay sa refrigerator. Huwag na huwag ilalagay sa ref ang tirang sardinas na nasa loob ng lata. Baka magkaroon ng kalawang ang lata o kaya'y pamugaran ng mikrobyong nakakalason.
Oh, andyan na pala kayo. Para sa karagdagang sustansya, meron akong isang tip sa pagpili ng sardinas. May mga sardinas kasi na merong sangkap Pinoy seal. Ibig sabihin nito, dinadagdagan ito ng mga sustansya tulad ng vitamin A at iodine. Kaya ito ang dapat natin pipiliin.
Teka, Ginoong Napoleon. Bakit po ba gusto niyong manakop pa ng ibang bansa?
Oo nga naman. Ba't di na lang kayo makontento sa bansa nyo?
Hindi naman nagsisiksikan ng mga tao doon na parang mga sardinas. Marami kayong space!
Tumahimik kayo!
Kamahalan!
Anong balita?
Totoo po ang sabi nila. Tapos na po ang gera. Tagal na po. Talo tayo, sir.
Ah, ganun ba? Hindi nga yata mabuting manakop na ibang bansa, ah. Eh, anong gagawin ko ngayon?
Pwede po kayo mag-business ng sardinas. Kayo naman po nakaisip maglata ng isda eh.
Tama! Pwede yun! Tayo na! Balik tayo sa Fransya! Edward! Ayaw mo ba talagang maging kusinero ng aming army?
Hindi na po. Sige po.
Balik tayo sa Fransya! Left face! Au revoir! Kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa! Kaliwa kanan, kaliwa!
Au revoir! Buti na lang di tayo sinakop ni Napoleon, no?
Baka ilagay pa tayo sa kulungan, parang sardinas.
Op, op, op. Baka laitin nyo na naman kami, ha?
Hindi na, no? Kasi alam na namin ang kahalagahan ng sardinas sa aming mga buto, sa mga kalamnan,
at sa aming puso.
Wow, touch naman kami dyan.
Pero wag naman sardinas ang kainin nyo araw-araw, ah.
At syempre naman,
dahil mahalagang kumain ng sari-saring masustansyang pagkain araw-araw.
Yan ang daan tungo sa kalusugan.
Eh, Kuya Edward, bakit po sa lahat ng painting ni Ginoong Napoleon, ganyan ang forma niya? Nakasuksok ang kamay sa loob ng damit.
Baka may tinatago.
Hindi. Baka lang na nangangati.
Why not ampalaya? Why not munggo at kalabasa? Why not gatas at keso? Why not, why not, why not? Kanin, mais at kamote, isda, itlog, tokwa at pinya, saging, mangga at marami pang iba. Pagkain masustansya, pagkain masustansya, sari-saring mga pagkain, handog sa atin ng mundo. Masustansya at kumpleto, ito ang sikreto, ito ang sikreto. Why not ampalaya?
Why not munggo at kalabasa? Why not gatas at keso? Why not, why not? Why not ampalaya?
Ugaliing mag-healthy lifestyle araw-araw, mag-exercise, umiwas sa mga bisyo tulad ng alak at sigarilyo, at kumain ng masusustansya para makaiwas sa mga sakit tulad ng cancer, diabetes at iba pa. Wastong nutrisyon, alamin, gawin at palaganapin.